Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahan na naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong, tawag siya Explorer for Men. Iya ni siya ni Montblanc. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya, buot hambalon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag makahoy nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para sa is between seventy to ninety degrees Fahrenheit o kung twenty-one to thirty-two degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have bergamot, pink pepper, kag clary sage. Ang bergamot, mahamot nga citrus. Pink pepper nga pampakahang, kag clary sage nga mahumok kag matamis nga herbal nga nota. Kag for the mid, we have Haitian vetiver kag leather. Ang Haitian vetiver, kuskus do hilamon kung simutan. Tapos leather, paha nga nota. Na. Kag for the base, we have ambroxan, akigalawood, Indonesian patchouli leaf, kag cacao pod. Ang ambroxan gatulod sa hamot para magbuga. Tapos akigalawood, synthetic nga patchouli nga nota. Tapos Indonesian patchouli leaf, do may pagkaduta kung simutan. Tapos cacao pod, nang mainit kag makaha nga do pagkaon nga nota. Na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman. Bye-bye!